Hey guys, welcome to my vlog. Sa kanang negative one man garon guys, nag-love na lang ko guys, okay? Tugnaw man. Sipon. Mukha ka sa puro ko ron sipon. <laughs> Oh my God. Tugnaw. Pero ang langit guys, oh, tanawa guys. Blue man ang langit pero kas kadyong tugnawa. So, nagdali na pud ko ko basig. Makuha na pud ko sa bus. Nagdali na sad ko guys kay basig makuha na pud ko sa bus ba ma. Mabiyaan. Tanaw ka guys oh. Nag-ice gud ang mga kuan guys oh. Ha? Ang kuan na guys oh, nag-ice ang mga sagbot. Na nag-ice ang mga sagbot oh. Nag-ice. Nag-ice sa katugnaw guys oh. Na nag-ice na sila, mura sila nag eh, nag-snow guys. Na nag-ice ng mga sagbot. Nag-ice ang sagbot sa katugnaw. Negative one karon oh, nag-ice ng sagbot oh. Nag-ice na sila sa katugnaw guys. <laughs> Ano, ginapicturean ako na siya kada kada agi na ako diri ginapicturean ako na siya. Karon ni pula na gyud siya guys. Pula na gyud siya. Pila lang gyud ko adlaw ako kaagi dinhi karon ni pula na siya. Oh, siya tan-awon. Oh, ito mo ba? Yan. Siya tan-awon guys. Ning pula na siya oh. Oh, may pumpkin diri gibuak. Ah, pumpkin oh. Kisa kay nabinuang ani. Kuha daw taglisob eh. Magtanom daw tag pumpkin.
Nagkuha kog duha ka buok. <laughs> Try na ako nagtanom be. Na na diri guys. Kay kailangan nimo ah ako first time pa ko diri mag-winter nga kuan nga nang winter good guys nga mo pagkuan sa winter. Mo pag-start kasi pag abot na ko diri ang winter ano naman siya, pahuman na ang winter. Ang ice patunaw na siya, so na-experience na ko diri karon ang <coughs> ang bus stop diri guys, so nag-ice guys ang, ang salamin. So nag-ice ang salamin sa bus stop. Tungod sa katugnaw guys, nag-ice pod siya. Ya, ganahan ka mo sakay da guys. Ay mo sulod. Murag na sa freezer guys oh. <laughs> Nag-ice siya guys. Sa moto siya guys, nag-ice ang salamin tungod sa katugnaw. Sa first time na ko diri mag-winter guys sa Canada na makita na ko na unang patak sa winter. Although pag-abot na mo diri winter naman, pero hapit na siya matunaw. Daghan na siya ice. So karon makita niyo sa palibot wala pa siya ice, wala pa siya snow. So makita na to kung ah makita na to ang pag-start sa snow. <clears throat> Mao na akong i-vlog. Pakita na ko sa inyo ha kung unsa ka nindot pud ang snow diri. Ito lang, update update lang po. Bye-bye. Welcome to my vlog. Ako i-update sa inyo guys ang akong kataganing mga kahoy nga naa diri sa ako ang uh, duol po diri sa ano Melbourne. Karon guys kay wala na gyud siya dahon guys. Na nabilin gamay na lang kay pero patay na pi color. Ah guys, so, uh, pakita na ko. Ano, so ito may natira pa lang ito, konti na lang. Ito konti na lang. Ito wala na siyang ano guys. Konti na siya. Wala na, pangit na yung ano niya. Yung golden tree guys, ayan yun. Yung nagpa-picture-picture ako guys. Yung golden tree na yan is wala na pong dahon. Ayan o, natanggal na yung dahon na. Dito na po sa baba lahat. Tapos yung katabi niya na yellow na din nakaraan. Ayan na po. Oh. Yan na lang po yung kanyang dahon. Konti na lang po. Tapos yung sa Kabilang kan, sa kabilang side. Yan na po guys, ayan. Yun na lang po. May dahon pa naman siya. Pero dito na side na nung last time na nag-vlog ako, tanggal na po siya lahat. Wala na po siyang dahon. Dito po ako nagba-vlog guys, kung naalala nyo. Naalala nyo po ako nagba-vlog. Ayan o. Yan, ito yung bahay. Ayan o. Yan. Wala na po siyang dahon. Sa kabilang side, meron pang natira. Konti na lang.
Picture, picture.
Hi, ate!
Ano dala mo?
<laughs> Hi guys, oh. Andito yung ate kong isa yan. Nagkita kami. Saan ka galing? Pupunta naman ako kay kuya.
Ano yung dala mo? Ngayon, ano yan?
Hmm.
Ulam?
Tinapay, bumili ako.
Akala ko ulam, hingiin ko sana eh. <laughs>
Ah, pabigyan sana kita.
Ha?
Pero wala akong ulam bitbit. Tinapay lang talaga bitbit ko ngayon eh.
Hindi. Doon ako sa alam ko lang nandun ka, di.
So guys, si ate guys, ah.
Sino yan? Sino yan?
Wala. Nagba-vlog kasi ako ate.
Ah, vlog. Vlogger ka?
Opo.
Ay, naku, ayoko.
Ah, <laughs> hindi ate. Oo. Habang nagantay kami ng bus, ito muna kami. Kita, kita kami ni ate dito.
Ate, ano? Bibi, bibili ka ba ng alahas?
Ako?
Bibili ka ba?
Na ano kayo ate? Nag...
Si, ano, yung, hindi, yung alahas ko, bebenta ko.
Ay,